Kasama ko si Moto 16 ng Biker Babes na nanalo kanina ng 100,000 pesos. Pero ang goal nila ay makapag-uwi ng total na 200,000.
200,000.
Why not? Siyempre, bukod sa 200,000, panalo din ng 20,000 yung charity na napili ninyo. Ano ba yung napili ninyo, Moto 16?
Yung potion, kuya.
Potion. Okay.
Potion.
Potion, yan. Meron po kayong 20,000 from our winning team. And at this point, nasa waiting area si Steph, kaya hindi tayo naririnig. Moto 16, it's time for fast money.
Okay, kuya.
You can do this. Give me 20 seconds on the clock, please. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka ka-confident na aabot ka ng 80 years old? Go.
5.
Handa sa birthday party na madalas di nauubos.
Spaghetti.
Paraan o style ng pagluluto ng itlog.
Fried.
Sa trabahong ito, araw-araw kang makakakita ng kotse.
Sa tindahan ng mga kotse.
Sa unang date, ano hindi dapat pinag-uusapan?
Mga ex.
Moto 16, tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo. Scale of 1 to 10, gaano ka ka-confident na aabot ka ng 80 years old? Grabe, 80, di ba?
80. Parang sa panahon kasi ngayon, Kuya Dong, parang mahirap na.
Parang bihira na.
Yes, bihira na.
Kaya sagot mo siguro ay 5 over 10. Ang sabi ng ating survey ay, meron, meron. Very good, very good.
Not bad.
Handa sa birthday party na madalas hindi naubos. Sabi mo, spaghetti, di ba?
Spaghetti. Di ba?
Andyan ba ang spaghetti? Meron.
Meron pa din.
Paraan o style na pagluluto ng itlog? Fried, fried egg.
Fried.
Andyan ba ang fried egg? Yes. Sa trabaho ito, araw-araw ka makakakita ng kotse, sales agent ng kotse. Yan. Survey says, yan, meron.
Yes.
Sa unang date, hindi dapat pinag-uusapan ang ex. Nandyan ba ang ex? Meron, di ba?
Yes!
86 points, Moto 16.
86.
Not bad at all. 114 to go. Let's welcome back Steph. Steph. Steph, may mga gusto ka bang batiin bago tayo mag-start?
Well, binabati ko yung parents ko, si Luis, and yung sister-in-law ko, si Lux. Happy birthday!
Yan. Good luck. Good luck, Steph. Good news, 86 points ang nakuha ni Moto 16. Meaning 114 to go. Kaya-kaya yan. Good luck. At this point, makikita na po ng mga manonood ang sagot ni Moto 16. Give me 25 seconds on the clock. Eto na. On a scale of 1 to 10, 10 yung pinakamataas ha, gaano ka ka-confident na aabot ka ng hanggang 80 years old, 80, go.
8.
Handa sa birthday party na madalas hindi nauubos.
Lumpia.
Paraan o style ng pagluluto ng itlog.
Boiled.
Sa trabahong ito, araw-araw kang makakakita ng kotse.
Traffic enforcer.
Sa unang date, ano hindi dapat pinag-uusapan sa unang date?
Politics.
Let's go, Steph. 114 points. On a scale of 1 to 10, gaano ka ka-confident na abot ka ng 80 years old? Sabi mo 8. Ang sabi ni survey ay, yes.
Oh, at least meron.
Ang top answer ay 10. Sobrang confident ng mga ano natin, sinurvey natin.
10?
Handa sa birthday party na madalas hindi nauubos, sabi mo ay lumpia. Ang sabi ng survey, oh, hindi kasi yung lumpia yung nauubos kasi yun yung inuuwi.
Nauubos yung lumpia!
Ang hindi nauubos ay pansit. Pansit. 52 points yun, yung pansit.
Oh my gosh, sayang.
Siguro alam mo na magkamali ka lang ng rinig, no?
Ha?
Siguro naiisip mo yung mabilis maubos.
Oh, yung mabilis na ubos, yeah.
Paraan o style ng pagluluto ng itlog, sabi siyempre, oy, boiled egg. Yan, bagay na bagay sa inyo.
Top answer, top answer, top answer.
Sa mga nagmomotor, di ba? Mabilisan lang. Bumili ka sa tindahan. Nandiyan ba ang boiled egg? Yes.
Konti na lang, konti na lang.
Top answer. That's the top answer. Trabaho ito, araw-araw ka makakakita ng kotse. Sabi may traffic enforcer. Ang sabi ng survey ay, meron!
Top answer. Nice.
Ang top answer ay driver. Driver ang top answer. Pero mataas yan, 24 points.
Driver, yeah.
Ito, last na lang. Sa unang date, ano ang hindi dapat pag-usapan? Sabi mo ay politics. Ang lalim nito. Ang sabi ng sinurvey natin ay, oh, sex daw, sex ang hindi dapat pag-usapan sa first date.
Aww. Oh.
Oh, pero tama naman yan. And congratulations, may 163 points pa rin.
Thank you, thank you, sis.
Biker Babes, congratulations. Mag-uwi po kayo ng 100,000 pesos. Nice one.